Sarado ang pintuan.
Hello po.
Walang kurungawan.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat.
Opo. Ayan po, ano, sinadya ko ito na kinuha para may maipakita sa ayan po, ewan ko kung nakikita niyo yung 14022 dito.
Ngayon po ay 4 ng Pebrero 2025 at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:50 ng umaga.
O sige po, salamat po, salamat po. Salamat po. Salamat po. O sige po, hanggang dito na lamang po, ano.
Araw po ng Martes.
O sige, i-off ko na.
At nais ko po mag-vlog katulad ng naipangako ko kahapon. Ang topic ko po ngayon ay Judge Romeo BUENAVENTURA pinarusahan ng Supreme Court. Yan po ang title ko ngayon. Pero may mas maganda ngayon na balita. Yun si Marcoleta at saka si Kainso. Ayun. Ay maling-mali naman doon si Marcoleta. Opo. Kagabi natulog na ako ng alauna <laughs> na po ng madaling araw. Dahil doon, maling-mali si Marcoleta. Opo. At hindi ko naman napanood yung vlog na pinag-uusapan nila, pero hinalungkat ni Kainso ay malamang ito siguro kanya yun, yung vlog na sinasabi niya. Kasi mali nga si Kwan eh. Mali si Marcoleta. Dapat ang sinabi niya ang date. Oh, tapos yung title ay hindi eh. Oh, panlilinlang agad eh. Ang topic niya ay simple, 9,000 na pala yung vlog ni Kainso eh. Ay simple hahanapin niya ah. Ako nga hindi ko napanood yun. Ang akala ko yung panlilinlang, yung sa nag-speech siya kasi doon sa kanya ni doon sa INC rally sa Quirino Grandstand. Yun talaga ang panlilinlang. Kasi nga ang sabi ng pamunuan, hindi ba, ng INC, ang pamunuan nagsasabi, kapayapaan, di ba, ang gusto nila. Ay bakit nagsalita ang politiko at yan nga <laughs> si Marcoleta. At politika pa ang topic niya. Yun po ang panlilinlang dyan. Ngayon, dito naman sa kwan, yung handshake pala, ay nasa Biblia po yan, na huwag tayo makipag-handshake sa hindi natin kilala. Nasa Biblia po yan. Opo, kaya mali-mali dyan si Marcoleta. Of course, mayroon namang Bible verse po na yung good gesture ay umpisa yan ng Peace. Mayroong ganun. Pero hindi lang naman iisa ang verse ng Bible eh. Marami pong verse yan eh. Oh, good gesture, doon nag-uumpisa ang kapayapaan. Totoo yun. Pero mayroon din na huwag kang makipag-handshake sa hindi mo kilala. Dahil mababaong ka sa utang. <laughs> Yan po ang nakasulat. O kaya ay huwag kang mag-guarantee kasi yung handshake po ay guarantee po yan eh. Na kuwang ka, gagawa ka ng mabuti. Lahat po ng nagtitiwala dyan kung minsan ay nagsisisi dyan sa handshake. Kaya yun ang sinasabi ni Kainso o Atty. Tomotorgo. Yun ang sinasabi niya. Na biblical po yan. Pati nga si Balagtas sumulat dyan eh. Na yung nagpapakita ng giliw, sabi niya, o, asahan mo na kanya kaaway yan. Yung nagpapakita ng giliw, hindi ba? Ayan po eh, bakit sinulat yun ni Balagtas? Kasi nga ay alam niya yan. At kinukopya po yan ng maraming bansa. Yung nagpapakita ng giliw. Yun po ang tinatalakay doon ni Kainso na mag-ingat kayo sa panlilinlang ni Marcoleta. Ayun ang nakikita niya. Ay ano magagawa mo? Ay ako din, yun ang nakikita ko eh. Kasi nga, ang Diyos mismo nagsabi eh, do not be deceived. Sabi ng Diyos. Oh, God cannot be mocked. Whatever a man sow, so shall he reap. Nakasulat po yan, do not be deceived. Pinapaalalahanan po ang mga tao, do not be deceived. At si Kristo mismo, sinabi niya, huwag kayong padadala dyan sa mga aral ng mga hypocrites, yung <laughs> mga Parisiyo. Oh, wala pong masama doon. Pero bukas ko tatalakayin yan. <laughs> Dito lang muna tayo dito sa kwan, mga kababayan, mga minamahal, dito kay Judge Romeo BUENAVENTURA, pinarusahan ng Supreme Court dahil nga doon sa pag-delay. Nung kaso ni De Lima, yung bail lang umabot po ng 6 na taon, yung bail hearing. Oh, ayaw niyang payagan na makapag-bail. Samantala, yung dalawang kaso na dismiss na at umatras na yung mga testigos. Umatras na. Sa bagay, dito kay Judge BUENAVENTURA, ang testigos niya ay si Herbert Colango. Yan po ang testigos niya, na kung saan yan si Herbert Colango ay yung grupo nila nang hold up po yan ng RCBC branch dyan sa Laguna.
Nang hold up po yan. 10 tao, kung tama ang pagkaintindi ko, 10 tao ang napatay dyan. Binaril sa ulo. May mga depositor, may empleyado, may manager ng bangko. 10 po yan, binaril sa ulo. O, yan po ang kaso ni Herbert Colangco na ginagawa nilang testigos laban kay De Lima. Oh, yun lang ang hindi nag-recant. Pero palagay ko hindi na magre-recant yun eh. Pero nga, ay gagawin mong testigos yun na siya ata ang leader of the group na nang hold up dyan sa Cabuyao ata yan. Dyan sa, hindi. Basta Laguna yan. Oh, tandang-tanda ko yan. 10 po ang namatay. May isang naghahatid lang ng aywan ko kung bata yun ay napadaan doon, patay. May depositor patay, may empleyado patay, pati yung manager patay, puro tama ulo. Oh. Ganun po yan. Yan si Herbert Colangco na ginawang testigo ni Duterte. Hindi ba? Nakakulong eh. Oh, nakakulong pero ginawang testigos. Hindi ba? Oh, ngayon ay ito si, ikikwento ko na lang po ano para mabilis tayo ano. Ito si Attorney Emmanuel Buenaventura na kapatid ng judge, si Judge Romeo Buenaventura, magkapatid po yan na malamang taga Mindoro yan. Kasi nga ay mga politiko din yan eh. Ito si Attorney Emmanuel Buenaventura naging staff ni Congressman Umali. Na kung saan si Umali naman, si Congressman Umali, siya ang nagdiin kay De Lima at malamang inutos yan ni Duterte. Sila nila Fariñas at saka si Alvarez. Sila yan. Idiniin na nila lang idiniin si De Lima dyan sa kaso ng droga. Oh. Ngayon, at dahil ito si Emmanuel Buenaventura, attorney, na attorney ni kwan ito eh, ni Congressman Umali, pero patay na ata si Umali, na heart attack o COVID ata. Ngayon, sila ang nagpapirma kay Dayan o sila ang kumumbinsi kay Dayan para magtistigos laban kay De Lima. Adi kalukuhan na yan, hindi ba? Tapos yung judge, siya ngayon ang nagbibinbin ng o pinapatagal niya ang kaso. O sa bail hearing lang, umabot na, ayaw niyang bigyan ng bail, ang ibig sabihin. Doon sa na-check.
ng Supreme Court. Bakit ang tagal niyan? Ang bail hearing po, dapat yan ay months lang yan. Opo, bail lang yan eh. Oh, yung karapatan niya magpiyansa ay lalo na ganyan, wala naman nahuling droga. Hindi ba? Walang droga eh na nakita. Wala ding pira na nakita sa bangko o nakabili sana ng mga ari-arian si De Lima. Saan yung pira? Wala. Ang pinagbasya lang nila ay sa testimonya ni Herbert Colanggo. Oh. Ayan po eh. Hindi ba? Ganyan po kasama ang tao. Ganyan po. At iyan po ay nakasulat sa Biblia. Kaya ginunaw po ng Diyos ang mundo noong kapanahunan ni Noah. All the imagination and intent of the man is evil continually. Yan po ang nakasulat sa Biblia. Kaya I decided, sabi ng Diyos, I will blot out human race in the face of the earth, including beast. Yan po ang ginawa. Kasi nga, hindi naman nagbabago hanggang ngayon yan eh. Nagbago ba ang tao? Hindi po. Ganun po din ang paggawa ng kasamaan, continuous po yan. At hindi natin alam ano pa ang susunod. Hindi ba? Oh, pinatay nila ang doon sa eleksyon noong 2019, pinatay nila ang transparency server ng 7 oras. Hindi pa nangyari yan. Oh, pinatay nila. Ganyan po kasama ang tao. At ito ngayon, itong 2022 election, oh, ang nagpadala lang ng boto, 51% ng buong boto ng buong Pilipinas, ang nagpadala ay iisang computer lang na nakokonekta sa Comelec server. Ayan po, ganyan po kasama ang tao. Kaya nga ngayon, nag-aaway na sila kasi nga hindi na nila malaman paano ang hatian. Oh, hindi ba? Paano nila paghahatian yung mga kayamanan na pwede nilang nakawin? Yan po ang problema dyan. Oh, pero bago po ako magtuloy-tuloy ay hayaan nyo muna na basta ikinuwento ko na po sa inyo, kabisado ko po ito eh. Ano yung mga pangyayari? Ano? Bago nag-eleksyon po ng 2022, na-acquit na po si De Lima doon sa dalawang kaso niya. Yung dalawang judge, na-acquit na po siya. Ngayon, ito na lang nahuhuli yung hinahawakan ni Romeo Buenaventura, Judge Romeo Buenaventura. Yun na lang ang nahuhuli. Oh. Ay pero, nag-recant na yung mga testigos na matitindi. Si Ragos ang isa dyan, nag-recant na, pinilit lang siya o pinagbantaan ang kanyang buhay. O, At nung nagtestigos po yung mga ibang nakita ko po doon sa, nagtestigos po sila yan eh, sa lower house, dyan sa Congress, dyan sa Batasang Pambansa, nagtestigos sila, alam ko na nakalukuhan lang, hindi totoo, kasi nga nabubulol at nauutal. Pag ganyan po ang tao nabubulol, nauutal, hindi po totoo ang sinasabi niyan. Kasi nga, takot siya, nahaharap din siya sa Diyos eh. Haharap siya eh, ay kung namatay siya, paano yan? Nagpakulong siya ng isang tao na walang kasalanan? Problema yan. Problema niya sa Diyos yan. Kaya nga, dumadaan sa ilong yung mga testimonya. Dapat doon, nakita na yan eh. At nakita po yan ng mga media, lalo na ng mga international media, na kalukuhan yung kaso na yan. Ayan po. O sige po, at babatiin ko lang po muna itong mga sumusubaybay sa atin. Salamat po sa inyong lahat. Ano, si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ibi Cumpio, si Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third pangatlo, User NB, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Senario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, <clears throat> Christine Juranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User GH, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo, Dio Yanong, Villa Lagueño, Mr. Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dungsao, Richard Jamora, User KK, User XQ, Nelson Nokop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Elber Yar, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tabladi, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estelia Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olaviris, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mir Cabrera, Rolando Olivier Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Eli Casli, Marias Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Koamag, Chicken Farmers TV, Online Picolio, Trico Mo Obriak, Concepcion Barsi, at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panuorin at subaybayan at suportahan. Ito po sila, no? Si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTJR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Journey, Kakampink ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Silo Magno, at saka yun si Kristan. Opo, ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. At nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na. Tama po na binigyan ng parusa yung judge na humawak ng kaso ni De Lima, yung nagbinbin ng bail. Opo. Pero natanggal din siya kasi nga ay dahil kay Engineer Toto Causing, blinag niya na magkapatid pala kanyang dalawa. O, magkapatid yung judge at saka yung nagpasumpa kay Ronnie Dayan. At saka dun sa iba pa. O, dahil staff siya ni Umali. Hindi ko alam kung secretary o staff ni Umali, ni Congressman Umali. Kaya ay magkakilala yan, malamang alam ang nangyayari. Kaya nga ganun, pinahirapan nila si De Lima. Ayan po. O. Ngayon po ay Deuteronomy 19:21, you shall not pity. Ito po ang sinasabi ng Diyos sa mga judges. Pero noon po ay sa bagay hanggang ngayon na naabutan natin, yung mga mayor kung minsan nag-a-act ng judge yan o yung punong barangay, nag-a-act po yan eh. Pero noon, ang leader nila ay o yung katulad ni Samson, nag-act ng judge yan eh. O kaya si Solomon, nag-act ng judge yan eh. Opo, yung mga leader, o sabihin natin yung mga propeta, your eye shall not pity. Yun po ang command sa kanila. Pero ito ay directly sa mga judges. Life shall be for life, eye for eye, tooth for tooth, hand for hand, foot for foot. Ang ibig sabihin nito sa makabagong version, yung mga judges Should execute judgment without fear, walang silang kinatatakutan at wala silang pabor. Wala silang pinapaboran. Yun po ang ibig sabihin yan, an eye for an eye. Yan po, at alam natin yan, naririnig natin yan. At si Jesus Christ din binanggit yan. You have heard, sabi niya, that it was said in the old, sabi niya, an eye for an eye, sabi niya. Ito yun, dito nang galing yan, na sinasabihan ang mga judges. Although nga, ang judges noon ay almost leader lang yan eh. Leader, parang presidente. Pero ngayon pinaghiwa-hiwalay na yan kasi nga mahirap eh. Mahirap talaga na iisang tao eh. Yan po ang ibig sabihin yan. Kaya itong judge na ito, kung nakakakuha siya ng pabor kay Duterte, ay mali na yan. Kasi nga nakasulat dito, you shall not pity. Wala kang papaboran o wala kang kakahabagan. Yan po ang command sa kanila. Ulitin ko ano, an eye for an eye, sa judge lang po yan sinabi, hindi sa mga tao. Nagkakamali po ang mga tao eh. Kasi ang gustong sabihin ng mga tao, sila na rin. Hindi po, tayo po ay inatasan na magpatawad. An eye for an eye, sinabi lang yan sa mga judges. To execute judgment, you have no fear and you have no favor. Huwag kang papabor. Kaya nga, an eye for an eye. Kung nabulag ay, ganun po yan. Bulagin din. Sa pagkaintindi ko ha. Pero ang tao ay hindi pwedeng gumawa niyan. Kasi nga, kung gagawin ng mga tao yan, ay baka lahat ng tao bulag. Opo. <laughs> Hindi ba? Baka maglalakad ka dyan, lahat ng makita mo tao bulag. Second Chronicle 9:17. Ito ay patungkol din po ito sa judges, sa mga judges, ano. Now, therefore, let the fear of the Lord be upon you. Ayan po, kailangan yung fear of the Lord eh. Kung mag-execute ka ng judgment, isaalang-alang mo yung palatuntunan po ng Diyos. Opo, ano ba ang recommendation niya? Yun po, ano, take care and do it, for there is no iniquity with the Lord our God. Walang pagkakasala po ang Diyos eh. O, kaya doon tayo magbabase. Yung mga palatuntunan niya o yung mga advice niya o yung mga batas niya. Doon tayo magbabase. Katulad yan, if you execute judgment, an eye for an eye. Ganun po yan, ano. No partiality, no taking of bribes. Ayan po. Yun ang sinulat, hindi ba? Wag kukuha ng mga pabor o mga, yung nga bribes ang tawag diyan.
Mga lagay, hindi ba? O, ayan po, hindi ba? O, ay bakit ba ginawa yan ni Judge BUENAVENTURA? Malamang, at marami ang nagsasabi, malamang nakakuha siya ng pabor kay Duterte. Ayan po. O baka inilagay siya dyan dahil dati na siyang kakilala o inappoint siya dyan sa Muntinlupa. Galing ata ng Lucena, Quezon yan eh. At naging board member ata yan ng Mindoro. O adi politika yan. Politika siya. O politiko siya, hindi ba? Nag-umpisa sila. O. At yung kapatid naman niya ay inappoint naman ni Congressman Umali na aywan ko kung sekretarya niya o staff niya. Ayan po eh, hindi ba? Sila ang lumuto dyan na nagpasumpa kay Dayan. Kaya nga nagrecant si Dayan eh. O, kasabay ni Ragos, hindi ba? O. Kaya bago nag-eleksyon po ng 2022, na-acquit na si De Lima. Ngayon, ito naman si Judge BUENAVENTURA, ito nga si Romeo, ay nakaupo na po ito si Kwan eh. Pinipilit pa niya na walang bail. Nakaupo na po si Marcos. Opo. Oh, kaya nga umabot ng bilanggo ni De Lima, 6 na taon mahigit. 6 na taon mahigit po yan. Ako binibilang ko yan, alam ko yan. Halos magpipitong taon. Kasi nga, nakaupo na si Kwan eh. Si Marcos eh. Nakabilanggo pa eh. Oh. Ayan po ang napakahirap na dinaasan ni De Lima. Na kung hindi ka sasandal sa Diyos, ay baka magpakamatay ka na. Opo. Yan po ang sinasabi ko. Deuteronomy 10, chapter 10, 17 at saka 18, For the Lord your God is God of gods. Ayan nga, dito kinuha yung na Kwan eh, Lord of Lords eh. And Lord of Lords, the great God, mighty and awesome, who shows no partiality nor take a bribe. Ayan, inulit na naman eh. Hindi ba? He administers justice for the fatherless and the widow and loves the stranger. Hindi ba? Oh, giving him food and clothing. Yan po nakasulat. Oh.
Ay, kayo ang kwan dyan, ano? Pinapaliwanag dito na iba po ang judge sa mga politiko. Ako, sasabihin ko ng totoo. Kasi wala namang pinapakain yan eh. Ang judge po, walang pinapakain. Kaya kung yan ang naging kurap, nasa Biblia, nabasa ko, kung yan ang naging kurap, mawawasak po ang gobyerno o paparusahan po ng Diyos ang bansa. Yan po ang napag-aralan ko. Pag pati ang mga judges kurap, ay wala naman silang mga tauhan yan eh. Hindi katulad ng mga politiko, halimbawa, eh, isang barangay, pinapakain yan eh. O humihingi ng tulong eh. Pag may ikakasal, pag may patay, naandun yan, doon sa politiko. Kaya, baka may kaunti pang rason bakit nagkukurap ang mga politiko natin. Dahil nga ay, kwan na yan eh, kustumbre na natin yan eh. Nilalapitan po sila eh. Pero ang mga judges po, wala naman yan eh. Kaya nga kung sila ang <laughs> naging kurap, ayan, ganyan na nangyayari sa atin. Wala nang kaayusan at galit na galit po ang Diyos yan. Kasi nga binigyan kayo ng kapangyarihan eh. Ang tawag nga ng Diyos yan ay little God eh. Oh, tinawag po sila, sa totoo lang po ano, sa pagbabasa ko ng Biblia, tinawag po ng Diyos ang mga judges na God. Opo, pero letter G. Sinabi po yan ni Kwan, hinanap ko nga yan, eh. Sinabi po ni Jesus Christ yan. Ha? Nagko-complain kayo, sabi ni Jesus Christ, nagko-complain kayo sa akin dahil sinabi ko na ako ay anak ng Diyos. Oh, ay kayo, sabi niya, kayo, tinawag kayo ng Diyos na Diyos. Oh, and the scripture cannot be broken, sabi niya. Tinawag kayo ng Diyos ng Diyos. Oh, tinawag kayo. Ay saan ba nanggaling ang salitang Diyos? Ay doon nga, dahil tinawag sila ng Diyos. Bakit po sila tinawag ng Diyos? Pinaliwanag po din ng Biblia. Kasi sila ay umaakto na parang Diyos. Pag sinabi na ibilanggo yan, ibibilanggo yan. Pag sinabi na patayin yan, papatayin yan. Pag sinabi ng judge na palayain yan, palalayain yan. Sila lang ang may kapangyarihan na ganyan. Hindi po presidente. Kaya nga lang ay naimpluwensyahan siguro si Romeo BUENAVENTURA ng presidente. Kaya ganun, huwag palayain yan. Yun ang nangyari po dyan. At na-check po yan ng Supreme Court. Bakit ang tagal na?
Ayan po. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at sana po sa ating pong pakikinig ay may naintindihan tayo o may wisdom tayo nang gagaling po sa Panginoon. At muli mga kababayan ay isang magandang umaga po sa inyong lahat. At salamat po sa inyong pakikinig. At bukas po tatalakayin ko yung nangyari kay Attorney Tomotorgo doon sa hearing at kay Marcoleta. Bukas po, magbibigay po ako ng mga Bible verse. O sige po, ano, at salamat po sa inyong pakikinig. Ano, salamat po ng marami.